Yan sa hotel. Pugaw. Kita mo sa baba, sa ilalim. Sakit sa mga ano, nagkukuha sila ng mushroom. Mushroom? Marami din dito mushroom. Maaari ng picture. Hanap na natin kung naka-ano. Cherry. Mapintas ang daan nila. Bukid. Dinadaan ko dito si Lolo pag sinusundo ko sa airport. Dito? Yeah. Sa bukid na to? Dito kami dumaan sa taas. Ang ganda, oh. Wow, ang ganda. Taltalunan. Ano kayang tatanim nila dito? Ano ba? Peach. Flower, ito ang ginagawa nilang flower. For bread and punta tayo sa bahay ninyo.
Plum tree. Daming bunga. Daming plum. Hello, mga ka-trippin. <clears throat> Punta kami sa bukid ng aking tiyahin dito sa Germany. Kuha kami ng mga plum. So, dito kami dadaan. So, madamo daw doon. So, mangunguha kami ng maraming plum. This is the road going to Kabukiran. Hacienda. Hacienda de Estela de Nevinger. Oh, ano yan, Aunt? Kuha kami ng plum. Here. Ayan, ang dami. Kailangan na akyatin ang mga plum. Here. Plum. So, ito ang totoong plum. Oh. Yan. Oh. Ayan. Here. This is the plum. This is the plum.
Yan. Plum. Plum. Ito ang plum.
Plum, plum, oh.
Hindi kami
Ano pa ng asawa ko, Ere?
Hindi kami makapasok dyan. Oh, ang dami, oh. Sobra, oh, ang dami. Hindi kami makapasok dyan sa
Titignan nga natin doon sa loob.
ano ng lupa ng tiyahin ko. Wala na nag-asikaso. Ang daming plum pero ang wild. Hindi kami makapasok sa loob ng lupa ng tiyahin ko. Ayan, ang dami. Woo! Napakadaming plum. Oh. Hindi lang kami makapasok sa ilalim kasi may bakod. That's a plum. Ang dami, oh. Tingin ko, magkakapera ka dito pag makuha mo yan lahat. Tamis. This is my aunt. Too many cherry. Ay, no, plum. Lote ng tiyahin ko. Kaso, hindi kami makapasok kasi sobrang masukal. So, dito lang kami sa gilid kumuha. Hindi namin mapasok. Ang daming bunga. Ang plum. Is the plum. Isang baldeng plum. Hindi kami makapasok sa loob. So many. Daming damo. Plum. Dami kaming nakuhang plum. Isang timba. Mas madami pa sana kung makakapasok kami sa loob. Kasi hindi kami makapasok. Madamo nga lang na. Pero maluwag din, no?
Maluwag na din. Hanggang doon.
Hanggang doon sa puno doon, sa dulo. The ano, haciendera.
Taniman na ito.
Ganda, oh. Kaya ang tinanim nila dyan. Oh.
Oatmeal. Baka yun. Yun yung linakad natin doon sa kabila.
Ganda.